Yun, what's up mga kabukid? Isang magandang araw na naman sa atin lahat at isang maulan. <laughs> Maulan na naman dito mga kabukid. Yan, kakatila lang ng ulan dito sa amin. So yun. <clears throat> Tagal tayong hindi nakapasyal doon sa ano natin, sa ating gulayan. So busy tayo mga kabukid sa ano, doon sa ating pagmamakina ng mga palayan. Pag-traktor ba dito sa amin. So punta ko mga kabukid dito sa ano, taniman natin ang mga gulay. Medyo madamo na mga kabukid. Palipas na din yung ano natin, patula. So wala na. Wala na mga nakulog pa mga kabukid yung patula natin. So palipas na ito. Papalitan siguro natin ito mga kabukid ng ano, ng ganda ampalaya naman siguro at sayang yung bala. Meron pa ilan-ilan na bunga. Kaso wala na. Ayan mga kabukid oh. Ano na siya, yung oh, mga reject na, matitigas na. So hindi na pwedeng ano, hindi na pwedeng igulay, lutuin. So yun, tagal tayo hindi nakapasyal dito. So yun, maano na mga kabukid yung kamote natin. Mga tagal tayo hindi nakaano, yung mga damo na naman nakapunta dito. So yung mga kabukid yung mga mais natin. So may ano na, may bunga na pala yung kamote natin. <clears throat> Kalian ito mga kabukid ay tinanim ko yung mais. Tapos sinabay natin itong mga kamote. Hanggang doon na pala yung kamote natin mga kabukid to. Kapal na ng ano, kapal, haba na ng mga gapang niya. So yan, mga January ang tag-araw, may mga laman na yung mga kabukid kamote natin. Ganda na. Hanggang doon na sa ibabaw. Hindi ko na din to na spray itong mais natin. Pero may mga bunga na. Hindi naman ano, makakakuha na tayo ng ano, ng pangkain dyan, panlaga. Ay, mga bunga na pala. Yung iba nalitaw pala mga kabukid. Medyo magaganda yung puso ng mais natin. Pwede na din. Yung iba wala. Mahina yung iba. Parte dito makapal. Ganda ng bunga. Mga kabukid oh. Yung mais natin. Ewan kung may laman na. Tingnan natin mga kabukid kung may laman na. Ito mais natin. Silipin natin.
Tingnan natin. May laman na pala mga kabukid oh. Oh. Ayan oh. Kaso hindi pa, maano pa siya. Tawag doon. Mura pa. Hindi pa pwedeng ano yun, pitasin. So yung ibang mga kabukid ay ayos na, matigas na oh. Gawa ng itim na yung ano niya ah. Yun oh, may laman na oh. Oh. Ang kabukid, ganda ng laman oh. Oh. Kita ba? Oh, yan oh, mga kabukid oh. May langgam pa, may laman na siya pero hindi pa masyadong katigasan. Dami na. <clears throat> Siguro mga ano pa ito, mga kabukid, mga yan. Mga 2 linggo pa siguro. Hindi na tayong makakuha dito ng ano, kinakain pati ng mabait pala oh. Madalang natin mapuntahan ah. Kasi sayang eh. Ayun, kabukid, kinain ng mabait oh. Diba? So, may laman na. Yung may laman na pala mga kabukid yung iba. Yung iba naman ay hindi, wala pa. Tinutuktok mga kabukid ng ano, ng mga kulog. Tinutuktok ng hayop, ng mga ibon. 2 linggo pa mga kabukid, makaka-harvest na tayo. Tapos, yan natin yung ano natin. Yun oh, ganda na oh. Ang kabukid yung may, hanggang doon yung ano natin, mga kamote. Yung ibang mga kabukid, bansot. Nabansot na yung ibang mais natin. Yun oh, wala nang ano. Hindi na naglaki. So, tatanggalin ko na din yan para makagapang yung kamote natin ng maganda. Tapos gagamas-gamasan ko yung ganda mga kabukid yung mga kamote natin. So may saging. Yung mais natin oh, wala. Yung iba, yung mga huling tanim ko ito mga kabukid, oh, bansot siya. Wala na yan, bali wala. Yung kamote natin mga kabukid ang maganda. Gawa ng ganda ng gapang niya. Yan oh. Doon ang wala pa gaano. Pero may tanim na din mga kabukid sa parte na yun. So hindi pa lang siya nalago. Yung huling tanim natin, mga tinanim natin. Ang puso na din saging. <clears throat> Makakakuha naman tayo din ng pangkain natin. Ating mga mais.
Hindi ko na napun din. Madalang tayo mga kabukid ano ay. Kamutihan natin, ayos na din. Ang ganda ng mga antalbos oh. Ewan ko may laman ito, lalaki mga kabukid ng ano, ng puno niya. Ay, wala pa siguro ng laman. Pag yan mga kabukid, bitak na. Bitak na ang lupa niyan. Yan oh. Pag bumitak na yan, ibig sabihin niya mga kabukid ay may laman na. Siguro mga ano din to, January, kasabay ng mga kamuti natin mga kabukid. Ayan ang maisa natin oh, pataas. So madalang mga kabukid, gawa ng yun nga, hindi tumubo yung iba. Ano na yan mga kabukid, 3 months na. So magti 3 months na pala. So pasyal-pasyal muna tayo dito mga kabukid sa ating taniman ng mga gulay. Ito yung kamutihan natin. Tataas na mga kabukid oh. Hanggang dun sa may ibabaw, sa may saging din. Tataas na ng mga tataas na oh. Mataas pa sa ating mga kabukid yung mga kamuting kahoy natin hanggang dun. Yan ang mga <clears throat> pinagkakaabala natin dito mga kabukid. Tatanim. Yung mga ano natin. Puro tanim. Ang pagsalalaki ng papaya pala oh. Ibang mga talong hindi na nakuha din eh. Naahon si mga anak ko dito mga kabukid, asawa ko hindi na din kinuha, sayang. Ay, pagsalalaki mga kabukid ng papaya. Mga ilan-ilan laang. Haba pala ito. Oh, mga kabukid oh. Ayan. Okay tayo. Kita natin. Ayan mga kabukid oh. Mahaba siya. Ang lalaki. So yan, yung ano natin mga kabukid. Lilinisin ko yan after ano, pag nangyari ako dun sa ating mga inaan traktor na palayan. So ayusin natin, lilinisin natin uli. Papalitan natin ng bagong tanim yan. Kasi ito mga balag ng sitaw natin dati. Hindi ko pa natanggal. Tatanggalin ko na din yan. Ayos na yung mais natin. Makakakuha din tayo dyan mga kabukid ng ano. Makakakuha din tayo ng mga pambini natin dyan na mais mga kabukid. So yun.
Ang kabukid, ano na, patay na. Papalitan natin ng ano yan, ng mga bagong tanim. Ang ano, ampalaya naman ano mga kabukid ang maganda dito. So ampalaya naman dito sa balag, puro bagay na pati. Tataas ng mga kamote natin mga kabukid, lampas ng ano ay, lampas ng balag natin. Yan oh. Sobrang <laughs> tataas yung ano natin mga kabukid, yung ating kamote. So siguro sa susunod na ano, mga panag-araw siguro magtatanim tayo ng marami niyan. Ang kamote natin. Nagpupuso na pati ang mga saging mga kabukid oh. Yun. Nalitaw na. Basta ganyan mga kabukid, nag-o-orange ay nagpupula na yung pinakang dulo niya. Yan oh. Oh. So basta na pula yung mga kabukid, ano na yan, mabunga na, mapuso na ba. So yun mga kabukid, namasyal lang tayo dun sa ating mga taniman at talagang matagal na tayo hindi nakakaahon dun sa ating taniman. So wala tayong ano ngayon ay gawa. So mamaya meron na naman mga bandang pahapon. Ano na kabukid ay, pahinga muna tayo, tanghali na. So yun.